For today's video, ipapavet muna natin ang ating mga alaga. Ipapadeworm at anti-rabies natin sila.
Kailangan
Kailangan natin magpa-anti-rabies ng ating mga alaga at para naman safe sila at safe din tayo. At dahil second anniversary ng Camarin Doctors Animal Clinic, meron silang free anti-rabies, deworming at consultation.
meron
twenty percent off naman ang other vaccines, laboratories, and anti-tick and fleas.
twenty
Kaso ngayon lang October twenty yung free nila, abay sorry na, mag-antay na lang next year. eleven cat nga ang dala namin at parang malulugi ata sila dok sa amin.
Abay,
Syempre free, dapat sulitin na natin yon. Sa dami naming dala, abay napag-grab na lang kami.
sa
Nakakatuwa nga ngayon sa Grab dahil meron silang for pet friendly.
malapit
Malapit lang naman to sa bahay namin, kaso nga lang ang dami naming dala.
ita
Tricycle lang din dapat namin sila, kaso nga lang hindi kasya at baka din ma-stress. Sa hapon pala kami pumunta para wala masyadong pila, kaso nga lang ay pare-parehas pala kami ng mindset. Kahit mga bandang alas tres na ay marami pa ding dumadating. Kahit marami naman pumunta ay mabilis lang naman mag-deworm at anti-rabies.
kahit
Nilagyan namin ng kumot yung kulungan nila at para hindi sila ma-stress sa biyahe.
bilis
Abay nagtataka nga itong mga magkakapatid na si Bambam, Batik at Botchog.
hey akala
Akala nga nila ay maglalaro lang sila dun sa kulungan, yung pala ay tuturukan na. Ito na nga ang kaganapan sa loob at buti na lang ay behave naman sila.
ito sanay
Sanay na sanay din sila maghawak ng pusa at kaya naman hindi kami tumatagal.
medyo
Medyo nahirapan lang sila sa dalawa naming Siamese na si Jaco at Wako. Ito yung mga unang Siamese cat na napunta sa amin na si Wako at Jaco.
ito ito
Itong tinuturukan ay si Wako at ito namang nagwawala ay si Jaco.
Jaco. Ito, baby, oh. Matigas to, baby. Okay. Jaco! Ay, nako. Ay, nako, Jaco.
Pabukas, sir.
Jaco!
Dumating naman yan eh. Kalma lang kasi. Tapos na, alis. Nilibre ko na nga eh.
Ay na.
Si Jaco lang naman yung pumapalag ng ganun pero itong iba naman ay behave. Yung mga nasa kulungan ay mabilis lang naman na deworm at na anti-rabies.
yung
Kaso nga lang ito si Lit ayaw magpakuha dahil alam niya na yung mangyayari sa kanya. At dahil ayaw magpakuha ay sinama pa niya yung buong basahan.
at
Nakailang balik na kasi siya sa vet kaya alam na daw niya ang buong mangyayari. Napakabilis nga lang ng process dahil inabot lang siguro kami ng twenty minutes at natapos silang lahat. Kung gusto niyong bumisit sa vet ay ilalagay ko sa comment section ng kanilang address. Thank you sa freebies, Camarin Vet. Yun lang. Bye!